Hello A'TINs, mga ka-showbiz at mga fans ng P-pop. Sabi nila, unti-unti na nga naging kapantay ng BINI ang S B nineteen dahil ito nga back-to-back sila, cover at featured ang S B nineteen at ang BINI. Agree ba kayo na unti-unti nang natapatan o kapantay na ng uh, BINI ang S B nineteen sa kasikatan at popularidad at mga achievement? Kaya syempre, hindi papayag ang mga fans ng S B nineteen dahil uh, mas malamang pa naman, mas lamang pa naman ang S B nineteen kumpara sa BINI dahil maraming achievement ang S B nineteen. Mga concert abroad sold out. Aminin natin na hindi pa kapantay ng uh, BINI ang S B nineteen dahil uh, maraming mga achievement, maraming mga concerts sold out, international at local ang nagawa na ng S B nineteen. Kaya sabi nila, tanggalin na ang crab mentality ng mga Pinoy at sama-samang suportahan ang uh, dalawang grupo ng P-pop industry na sumikat pa lalo, lalo na ang BINI dahil uh, sila ay patuloy lamang sa kasikatan, subalit ang S B nineteen ang pinakasikat na P-pop artist sa buong Pilipinas. O di ba? Congratulations!